Ayan mga idol, magpitas tayo ng dragon fruit. Mataas lang talaga. Dito kasi umakyat sa puno ng langka. Ayun oh, susungkitin ko pa yan. Tapos, meron tayo dito sa baba. Ayan oh. Umakyat pa ako sa bubong. Ito. Yep. Ang laki. Oh, abutin mo. Opya. Oh. Lagay mo doon sa lagayan.
Aray, aray.
Tama talaga dito. Hindi ko makita ah.
Ayun, sa taas na yan. Yan, hilaw-hilaw pa yan.